Sa ibayong dagat, forced evacuation ipinatutupad na sa Los Angeles, California bilang paghanda sa Tropical Storm Hilary at unang lunar mission ng Russia matapos ang halos 5 dekada pumalya. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Ipinakalat na ng Canada ang kanilang mga sundalo para sa ipinatutupad na forced evacuation dahil sa wildfire. Ayon kay Canadian Prime Minister Justin Trudeau, kinakailangan na nilang gumamit ng puwersa dahil maraming residente ang nagmamatigas pa rin at ayaw lisanin ang kanilang mga tahanan. Tiniyak naman ng punong ministro na magpapadala sila ng tulong sa mga residente ng British Columbia. Nagpatupad na rin ng forced evacuations ang Los Angeles bilang paghahanda sa Tropical Storm Hilary. Una nang naglandfall ang bagyo sa Baja California sa Mexico na may lakas na 65 miles per hour. Samantala, may itinalaga ng lugar para sa mga walang matutuluyan. Kasabay nito, nagbabala ang National Weather Service sa San Diego na posibleng magdulot ng malawakang pagbaha ang naturang bagyo. Patay naman ang 7 football fans matapos maaksidente ang sinasakyang bus sa isang highway sa Brazil. Batay sa mga ulat, lula ng bus ang 40 fans ng Corinthians Football Club ng Sao Paulo at pabalik na sa Belo Horizonte nang bigla na lang anila nawala ng preno ang bus. Agad namang isinugod sa hospital ang 27 iba pa na nasugatan. Lumapag na sa buwan ang kauna-unahang lunar missions ng Russia sa loob ng 47 taon. Nangyari ito nang mawala ang communication sa robotic spacecraft na Lun 25. Ayon sa Russian Space Agency na Roscosmos, ginawa nila ang lahat ng makakaya para magkaroon ng kontak sa nasabing spacecraft, pero hindi sila nagtagumpay. Sa ngayon, bumuo na ng komisyon ang agency para maimbestigahan ang sanhi ng pagbagsak ng spacecraft. Joyce Salamatin para sa Bayan.